Aries, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan, ang mensahe ng kulay dadalhing kapalaran ng mga numero. Color, emerald green, ang kulay na ito ay sumisimbolo ng lakas ng loob at kasariwaan. Sa araw na ito, makatutulong ito upang mapanatili ang matibay na paninindigan sa gitna ng mga desisyon sa trabaho o personal na buhay. Number 8, nagdadala ito ng panibagong sigla para sa pagkakamit ng tagumpay, lalo na sa larangan ng pananalapi. Number 14, paalala na huwag matakot sa pagbabago, ang susi ay nasa iyong pagharap sa bawat oportunidad. Taurus, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan, ang mensahe ng kulay dadalhing kapalaran ng mga numero. Color, sky blue, isang kulay na nagbibigay ng sigla sa komunikasyon at kakayahang makipag-ugnayan ng maayos sa iba. Makakatulong ito upang maiwasan ang alitan at madala ang pagkakaunawaan. Number 36, simbolo ng balanse at tamang direksyon sa mga gawain sa bahay at trabaho. Number 21, magdadala ng dagdag na swerte sa mga pagpaplano na may kaugnayan sa kinabukasan. Gemini, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan, ang mensahe ng kulay dadalhing kapalaran ng mga numero. Color, yellow gold, kumakatawan sa katalinuhan at kislap ng mga ideya. Ngayong araw, ang paglalantad ng bagong konsepto ay makakabighani sa mga nasa paligid mo. Number 3, hatid nito ang ginhawa sa pakikisalamuha at dagdag na aliw sa mga gawain. Number 11, nagsusulong ng mas mataas na antas ng pag-unawa at kakayahang makitungo ng epektibo. Cancer, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan, ang mensahe ng kulay dadalhing kapalaran ng mga numero. Color, silver gray, simbolo ng karunungan mula sa mga nakaraang karanasan, ang kulay na ito ay nagtuturo ng pagtitiyaga at kahinahunan sa gitna ng mga hamon. Number 24, nagbibigay proteksyon sa mga desisyon at lumilikha ng matatag na pundasyon para sa kinabukasan. Number 19, magsisilbing gabay sa mga responsibilidad na kakaharapin mo ngayon.
Leo, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan, ang mensahe ng kulay dadalhing kapalaran ng mga numero. Color, navy blue, nagbibigay kapangyarihan at dignidad. Sa araw na ito, ang iyong presensya ay magiging makapangyarihan at respetado. Number 25, hatid ang enerhiya ng pagbabago at kagustuhang magsimula muli. Number 16, sumisimbolo ng pagkakamit ng tiwala sa sarili sa pamamagitan ng matalinong pagpapasya. Virgo, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan, ang mensahe ng kulay dadalhing kapalaran ng mga numero. Color, burgundy, kumakatawan sa determinasyon at matibay na layunin, panahon na upang ilaban ang iyong mga paninindigan. Number 9, tanda ng pagtatapos at paghahanda sa panibagong yugto. Number 18, nagdadala ng kasaganaan at liwanag sa mga ginagawa mong plano. Libra, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan, ang mensahe ng kulay dadalhing kapalaran ng mga numero. Color, peach, nagdadala ng ginhawa sa damdamin at sining ng magandang pakikitungo. Number 2, hatid ang pagkakaisa at pag-unlad sa mga ugnayan. Number 20, panahon upang pagtuunan ang mga layunin ng grupo o pamilya. Scorpio, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan, ang mensahe ng kulay dadalhing kapalaran ng mga numero. Color, charcoal black, nagdadala ng lakas ng loob at tapang sa pagharap sa mga suliranin. Number 10, simbolo ng bagong simulain at muling pagbangon. Number 17, magbibigay ng swerte sa mga usaping pinansyal at pagkakakitaan. Sagittarius, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan, ang mensahe ng kulay dadalhing kapalaran ng mga numero. Color, bronze, nagbibigay lakas ng loob at proteksyon mula sa negatibong enerhiya. Number 7, hatid ang pangunawa sa sarili at mahinahong pagharap sa mga desisyon. Number 12, magdadala ng sigla sa mga usaping pangkalakalan o bagong proyekto.
Capricorn, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan, ang mensahe ng kulay dadalhing kapalaran ng mga numero. Color, ivory kumakatawan sa kalinawan ng isipan at determinasyon sa pagkilos. Number 11, simbolo ng pamumuno at pagiging bukas sa mga oportunidad. Number 13, hatid ang matatag na pundasyon at tagumpay sa mga proyektong sinimulan. Aquarius, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan, ang mensahe ng kulay dadalhing kapalaran ng mga numero. Color, blue, nagbibigay sigla sa pag-iisip at lakas sa pagpapahayag ng ideya. Number 15, nagsisilbing tagapagtulak ng pagbabago at pag-unlad. Number 22, nagdadala ng kakayahan upang mapanatili ang balanse sa gitna ng mabilis na takbo ng mga pangyayari. Pisces, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan, ang mensahe ng kulay dadalhing kapalaran ng mga numero. Color, lavender. Hatid nito ang katahimikan ng damdamin at ginhawa sa puso. Number 23, magdadala ng kagaanan sa mga desisyon lalo na sa mga usaping personal. Number 10, nagsisilbing paalala ng panibagong simula at matalinong hakbang.